Nga. Bayot siya kay.
Oy, huwag mong sabihin na bayot naman. Ito naman, huwag sinisiraan mo yung tao. Confirm ba na bakla? Ikaw ano, eh, nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ka ba?
Confirm sa akong bayot
Nung una
Huwag natin isipin bayot o tomboy. Kaya ano, na-inlove ka nga sa tomboy eh. Huwag mo i-judge yung tao. Kasi pag sinabi mo kasi na bayot sa ayaw ko na sa kanya, parang dinadown mo rin yung community natin na pag bakla, hindi ka in love, in love. So dapat proud ka na kahit bakla siya. Ang importante, na in love ka ba o pinirahan ka lang?
Grabe siguro mo release no. Bantog na balik sa imuha.
Wala,
Ay, saba.
Ay!
Di ba malamig sa Baguio? Pagpunta ka ng Baguio, nakakaganda.
Mamuti man.
Bakit dito parang pumangit ka lalo?
Nagligo ba kay dagat kaga.
Walang dagat sa Baguio, bayot.
Dala sa dagat sa amo basilingan.
Jesus.
Misak mong gamugag naong.
Bisan pa kasaan ikabi na ka naligo kasaan.
Ay, saba, tagal ka namin din nakita. Bakit? Sabi, ano daw, na-rehab ka daw.
Luis ba ko?
Sa Baguio talaga.
Anong feeling mo ba't andito ka nga? Akala mo welcome ka ba dito?
Mga tao ka rin ka. Wala. Masaya. Okay. Mag-inom ang pamanunta ko. <laughs> Kaya ko ko daan.
May nakakamiss sa'yo.
Sige pa siya pagkita sa imuha.
Oo, 3 months kaya siya hindi kumakain. Pumapayat na kaya siya.
Sino?
Si Joven.
Ano si Jobin?
Ay!
Ha?
Hoy, ingon ka, kaya di ka mapatulog bagaw bag. Ano lagi?
Ay di man Ay, padam.
Wala, hindi mo siya baga una. Ang ilan na mo, di ba siya? Agab.
Ato ba yung scam na scam siya ayaw pag baya.
Alay man to ka katong maya man gito katong gidaganan ko niya nga nagpadalag kwarta ni ay maram aray aray.
Ay man to siya kanang
Kato tinuod tong baga ay maya.
Maya.
Ay kani nga isa wala ka kabalo.
Pero kaning isa
Nga.
tong taga Baguio. Gwapo ba siya yung naibig ba sila ni Inday bakang sa imo?
Dapat ato siya eh. Hindi na to siya big. Ano, topic.
Pagsamantala lagi kayo no.
Uy, change topic ka dako ra ba imong income ato sikag vlog.
Girl, $90 naman to. Wala kasunod among kuan ay kay pero may vlog. Ato pa ang takal ko Bagyo. Wala na ko ikaw.
<laughs> Ay sa papaguli nimo ba kanala kay kontra.
Ha? Kinsa?
Nagpost ra ba ka? Nga kuan ka hoy, kuan ka ana ana.
Ha? Asa to?
Kato imong gi-post.
Ay, oo. Siya man to.
Ay pa ba dili na istorya nga nakabay na kag kurente.
Ha?
Nakabay na kag kurente.
Yan ni kano ka dinhi kay mangutang ka kana putla na pud ka.
Okay naman. Kasi siya man to si Daniel man to akong gipost.
Ay sa ba nakaabot lay ka dani maligya na pud ka.
<laughs> Oy! Dali po.
Ayaw pagpuyo dinhi, ayaw pagkatulog dinhi bisag isa ka gabi, eh, bisag isa ka oras, bawal ka matulog diri. Agani lang ka dinhi basta wala kay pambayad sa kuryente ha.
Hindi. Ay, madamay naman siya mababay sa
Ay sa pagkaila kay Paloma?
Asa?
Kaila kay Paloma?
Asa?
Kaila kay Paloma, sabi niya, wag na wag niyo patungtungin si Uyong dito. Basig bunaran ako sa kuan.
Ah, si Maluma Luma.
Bayot, come on, ana siya.
Asa na siya?
Asa ba nga mo ka na ana.
Mga ano ba ilang riya ay sa Gitulod, gitulod no ika.
Ay sabay luwas ani mong pili plema be.
Unsa man na?
Mga pasalubong.
Kang
Tanan. Kasi ano, Kay Melmar, ano kay ito?
sabi mo na unsa na ah.
Kay Rhea.
Wala sa amin.
Wala iba imo. Wala imo kay
Wala amo lugar.
La wala ako.
Naagali kay dapat iya kay Inday katok na kompleto man.
Sa kompleto.
Hindi pa kumpleto gamay ra man na.
Dapat dari ha. Sa
Ay, ayaw niya rin niya hatag para makablog ka. Kaya murag sure ko nga murag wa na kay income.
Wala kay ikaw sa Manila sa Baguio yawa muna.
Pili apa.
Hoy, how true nga kamo to duwa ni Charmel. Ang anak mo daddy tulo.
Ano na siya?
Wala oy. Pag ako daw gina nagula min ni Rangel kay ngano kami na ako mag-booming yawa na. Yung yabi sa hindi.
Ay, di ay pag una ng love team yung dapat horror imuha para mag-boom ka.
Wala kay oh na kay dako ang mga views. Mura mag wala may connect oy ano na ko dili ta magkuha lang.
Asa lang ka naka-discover Yung ayam siya.
Wala gid bingaw kaayo.
Bayat, bayat daddy ayam.
Last Mag isa na ka bulan.
Ay, uy, tumutuo nga ayam to.
Ha?
Yuya gani, yuya bells.
Asa kay siya kabalo?
Gito ko niya oy.
Dito ka na nga naman.
Sinakala ko.
Nya tingala ko ka nagbalik na sad silang duwa gituok.
Yaw gituok apit ko mamatay.
Ano man?
Ano man? Pagtuog niya kay ngayon.
Yaw gito kay kano.
Di pagtuog sa mo kay liog.
Di ayaw gito kay. Una man god is nakoy katawag lalaki.
Pining gwapo pa niya.
Na siya sa akong kilid, nang na about sa iya nang ay na dabi kay pag iya di ko nakita, iya ko sumbing iya tang sumbag. Siya ka unya ka lang nag-inom after nag-inom sa hotel kami nila ni Jill Amse katong kami ni Charmel ba. Pag uli niya namo, yan akong gituok. Yang sira ang pertahan na kami na ba yung sa kwarto. Doon ka kamot di ana ha. <laughs> Piling ko ba yun kay ko nga. Kaya sana ko na. <laughs> Piling ko ba yun na kana ana na sad ko. Ana na sad ko. Ana na sad ko. Dabi kay murag kami to ka wala ginhawa ko man. Ako man okay nami ana nang dilim na ba.
Nalibat, nalibat man ka.
Nalibat ako pananaw. Ako nakita sa akong pananaw kay si Papa o si Mama. Why? <laughs> Isukol dahil ko sinumbagay biya sa sulod.
Ha?
Sinumbagay sa sulod.
Kama ana ni pagkahuman.
Ana. Ay! <laughs> Oo.
Kasi pagpukol nga okay liog.
Yaw gituok. Gituok ko niya. Gituok ko niya oy. Ginaka ko adto kina trauma ko.
At natruma ka.
First time.
Siya lang. Video siya nagtuok gid siya gituok gid siya.
Nagilaka ko ay. Nagilaka ko kay gituok lagi ko. Sabi ko mamatay na ako ginawa.
Pag sunod adlaw kay nagbalik silang duwa.
Nga naman na ba sa gugmaan.
Diya eh. Ato lang.
Pero ikops kanya.
Wala.
Nay, sayang.
Nalubi kanya.
Wala kay julod stick.
Nga naman nakaigit daw ka.
Ha?
Manang nakauli.
Mingon na mo kay wala gid ko may income gid kay dito kay mo galing ka nag-connect ming duwa pero wala gisulod among kuan kay $90.
Dahil si Lanas, rari, wala gisulod di. Nga nga
Amo Charmel karon.
Sa ila.
Dugay na makay kagyoli yung karon pala kagyari.
Nabay may problema sa mga igsuon nako di.
Ay siya ba kung kag shell, imong shell karon spelling.
Kasi Shell. Katong.
Wala kay dala din nga isda ni Misak or sa
Wala man dagat si Papa. Wala siya dagat kay 3 days na.
Unsay makasulti kay Inday nga gibiyaan na siya?
Panganggo naman tugya. Panganggo naman tugya uy.
Ha, Dabi, nauna pa lagi si Bakang og kita sa imo kay sa mua.
Yato siya dito, makipag-abot ako, nagdaigda ako na. Ato siya dito kay bato na siya og gikan siya na Claveria. Yato siya dito. Claveria na siya.
Unsay masulti mo kay Bakang nag-ana balik?
Muyang ingon.
Imong klima ba?
Dili ko klimahon lagi.
Pangluwa sad nga oy.
Di ka ba sa ba nga na bugna mo sa Baguio nabaguhan mo na siya sa init kay
Nabag sa Bagyo mo kasi ko ano sige ko sipunon sa Bagyo.
Yeah.
Gimingaw minimo yung.
Ha?
Lain kay ka.
Plastic kay kariya bisag wala ka gimingaw kay.
Mamiya siya mang lain kay siya.
Di ay. Di. Dili kay
Unsay man feeling na lipay kami sa birthday nako niya ikaw ah?
Wala ko na na ako oy.
Ni Brenda.
Wala ko na magdadaan ako pagabuntag na kay murag lay kay mga namo nito tanan pero ako wala.
Bibo kami diri, bibo kami diri.
Wala ko na ako kay
Kung naa ka diri dako kay mo income kay vlogger. O bisag asa man pakadulong nga gipili man ang Baguio.
Gali. Di ba kaya man ako sa Baguio is ano mo ko dito dapat 2 weeks.
Bisan pa nga gibiyaan mo nimo nga birthday.
Giabot man si Charmel. Nagibiyaan sa kauban.
Mag-work unta siya dito.
Dili.
Unsa man?
Batasan.
<laughs> Dili ba? What I mean ba ganun kay siya Manila.